So ngayon, magpapalit tayo ng battery. So, ito yung battery na nabili ko sa TikTok na brand. O D Gel Battery Y T X five L B S. Pwede to sa Honda Click, Sniper one fifty at Raider one fifty. Nasa six hundred plus lang ito sa TikTok mga paps. Compare dito sa original battery, battery niya na G S na may kamahalan yung presyo. So dito na muna tayo sa affordable. So base naman sa mga reviews na nabasa ko, okay naman siya. Sukat na sukat siya mga paps. Ayan. Same size, same taas. So, madali lang naman ikabit to dahil meron na siyang positive, negative. Kaya imposibleng mabaliktad yung pagkakakabit mo. Bali first time ko palang magpapalit nito. So hoping na sana tumagal.
Siyempre, itetest muna natin yan mga paps. So yan, twelve volts naman yung lumalabas. So okay naman siya, goods naman siya.
At yan mga paps, naikabit ko na yung ating O D Gel battery. So ngayon mga paps ay titingnan natin yung reading ng ating battery. Videoan natin ng gabi para at least, uh, kitang-kita. Sa umaga kasi against the light yung ating camera. So ayan. So kitang-kita. So as you can see mga boss, uh, wala na yung battery indicator light. Unlike kanina, nung hindi pa tayo nakapagpalit ng battery, pagbukas pa lang, makikita mo na yung battery indicator light. Ngayon, titingnan natin yung, uh, battery voltmeter kung ilan. Okay. So, pindutin lang natin ng apat na beses. one, two, three, four. So, eleven point na yun. So, twelve. So, ibig sabihin, goods na yan. Then, pagka pin, pag in-start natin yung makina, yan, dapat papalo yan ng thirteen to fourteen. So, ngayon, dahil hindi pa siya masyadong fully charged, so darating yung time na mapo-full charge yan. So, possible, aabot pa yan ng fifteen volts. So, again, pagka hindi na healthy yung battery natin, eleven to ten pababa, hindi na po yun healthy. So, kailangan dapat twelve pataas. So, yun yung healthy pa yung battery natin. Doon natin malalaman. Okay? Para po sa mga Honda Click user, ugaliin po sana natin na i-monitor kung healthy pa ba yung ating mga battery condition, sapagkat wala pong mga kickstarter ang ating mga Honda Click, at para maiwasan natin yung aberya pagdating sa kalsada at sa mga alanganing lugar. Kung kailangan ng palitan ay palitan na po natin yung ating mga baterya. At ilalagay ko na lang din yung link ng shop dyan sa yellow basket sa baba kung saan kayo pwedeng makabili ng O D Gel Battery. Hanggang dito na lang mga paps at maraming salamat sa oras at panonood nyo sa aking video. Sana ay may natutunan kayo. Ride safe po sa ating lahat and peace out.